Alam mo ba kung bakit may bahaghari? Ayon sa mga dalubhasa, ang bahaghari ay nabuo kapag ang sinag ng araw ay tumatagos o magsasalamin sa tubig ng ulan sa kalangitan ng diretso sa tapat ng araw. Kung mababa ang araw, malalaki na arko ang ating makikita, pero sa banal na aklat ito po ay may kahulugan kung bakit ito ginawa ng Panginoong Diyos. Basahin natin ang Genesis, Kabanata 9:11 hanggang 17.
Verse 11. I establish my covenant with you. Never again will all life be destroyed by the waters of a flood. Never again will there be a flood to destroy the earth. 12. And God said, This is the sign of the covenant I am making between me and you and every living creature with you, a covenant for all generations to come. 13. I have set my rainbow in the clouds, and it will be the sign of the covenant between me and the earth. 14. Whenever I bring clouds over the earth and the rainbow appears in the clouds. 15. I will remember my covenant between me and you and all living creatures of every kind. Never again will the waters become a flood to destroy all life. 16. Whenever the rainbow appears in the clouds, I will see it and remember the everlasting covenant between God and all living creatures of every kind on the earth. Verse 17. So God said to Noah, This is the sign of the covenant I have established between me and all life on the earth.
Sa madaling salita, ito po ay palatandaan ng Panginoong Diyos sa ginawa niyang tipan kay Noah para hindi na ulit magkakaroon ng baha sa buong mundo. Pero kung itanong ninyo kung bakit ito ginawa ng Panginoong Diyos noon, well, dahil ito sa mga kabulastugan ng tao, ayaw paawat, hindi natinig sa salita ng Diyos, immoral. Ang nasa isip ng mga tao at ang nasa kanilang puso ay masama lamang parati, at marami pang iba. Kaya naman kung makikita nyo ulit ang bahaghari, isipin po ninyo na ito po ay tanda sa tipan na ginawa ng Diyos kay Noah at sa lahat ng tao na hindi na niya pabahain ang buong mundo. Pero teka muna. May tanda rin sa katapusan ng mundo natin ngayon, hindi na ito baha.
Thank you for watching. Don't forget to subscribe to this channel. Just click on the word subscribe and the bell below. Thank you.